Good morning mga kapatid. Oh, yung nagsabi ay nagtatanong sa atin kung paano raw ba yung function nito. Kasi ito, mainit na mainit talaga to sa notification ko. Ang daming comment na hindi maganda, may mga maganda, may mga nagtatanong. So yung nagtatanong kung paano ba yung function nito kapag kina-clutch. O, ayan. Try natin, Mike. Pa pasoy yung araw. Pakipisil mo yung clutch. Pisil. Oh. Pisil. Bitaw. Pisil. Bitaw. Oh. Ibig sabihin, kapag pinipisil niya doon, tumutulak din. Kasi yung pagkakaintindi ng iba, pahila. Hindi siya pahila, patulak siya, kapatid. Dahil ito, tinutulak ng fluid. Yung galing sa taas na fluid, tinutulak niya itong ating, yan yun yung connector na yan. O, pisil, Mike, pisil. O, ha? Diba? Tapos, tinatanong nila kung functional ba. Sabi ko, bukas ng umaga po, i-upload ko. Mike, pwede natin i-testing kung functional. Kahit arangkada lang. Ah, arangkada lang natin. Check natin kung functional. Ano? Eh, hindi kasi nagpalit tayo ng spark plug niya kaya ano eh. Ah, okay, try natin ha. Ah. Oh. Arangkada mo raw malakas, Mike. Oh. Functional siya mga kapatid. Ha? Functional siya. Mahirap in neutral. Mahirap in neutral. Oh, madali lang in neutral. So walang problema. So kanya-kanya kasing diskarte yan eh. Palawakan lang ng imahinasyon yan. All, although ito marami na ito at alam ko na marami na ito. Kapatay natin, Mike. Marami na ito na nakita kong ganito. So ito, kinontent ko lang dahil siyempre isa nga akong content creator. At eto pa, eto pa, eto pa, eto pa, isang malupit. Itong carburetor na ito, yan, ano na yan, problematic na yan. O, mas, masyado nang maraming problema yan. Hindi nga lang siya palyado, kaya lang, lagi siyang overflow, laging flooded. So ang ginawa, dahil nga malikhaing utak at makulit na utak, ginawa niya ng fuel diaphragm. Although naka-on lang ito lagi, yung kanyang fuel cock, then diretso-diretso rito. Kapag umandar yung motor, saka hihigop. Ayun, banjo delivery pipe yan, oh. Tsaka banjo bolt. Oh, ayan. Banjo bolt yan at saka banjo, banjo pipe. So may hose lang dito. Pag umandar siya, pag tinadyakan niya at nakahigop itong ating fuel diaphragm, papasok yung gasolina rito. So kapag pinatay niya yung makina, hindi pa hindi na rin pa-flooded kasi naka-off na rin ito. Hindi na siya gagalaw dito. Kaya minsan kasi nakakalimutan natin to eh. O, di ba? So palikhaan lang yan, pa, pakulitan lang yan ng utak minsan.